Thoughts for today. Sikapin mo ang umangat para sa sarili mo, hindi yung higitan ang ibang tao. Because a beautiful soul is deserves a beautiful life. Isa sa pinakadasal ko kay God ang gabayan ako sa hanap buhay. Ituro sa akin ang tama, pagkat sa panahon ngayon hindi maiiwasan ang kaiinggitan ka. Gagawa sila ng paraan para ibagsak ka. Ayaw ka nila maging masaya at umangat ka sa buhay mo. Alam niyo ba na naghahanap buhay ako para sa sarili ko at sa pamilya ko? Pero bakit ganon? Hindi maiwasan na kaiinggitan ka. Ewan ko ba bakit hindi mawala sa mundo ang mga ganyang sakit ng tao? Buti nga sana kung sakit ng tao na nadadala sa ospital para nagagamot. Kapag inggit ang pinaiiral, hindi mawawala. Hirap gamutin dahil sa nakakapit sa katawan. Ako kasi, sa pagkakaalam ko, nagtatrabaho ako sa paraan na kaya ko at hindi ako nakikipagpaligsahan sa iba para mainggit sa kanila o magpainggit sa kanila. Basta ang alam ko para sa sarili ko. Pero ganun at ganun pa rin, ayaw ako lubayan ng mga taong inggit na nagiging paraan para mawasak ako. Sabi nga sa kasabihan, kapag alam mo sa sarili mo na wala kang ginagawa sa kapwa at alam mo sa sarili mo na iyon lang ang dahilan nila, hindi sila magwawagi. Bagkus, ibabagsak at ibabagsak pa rin sila ng Diyos na kahit anong pagsisikap, kapag nakagawa ka ng masama sa kapwa mo, lalo kang ibabalik sa kung saan ka nanggaling. Nung una pa man, or nung una, isang empleyado lamang ako. Mabait naman ako at hindi madamot. Halos binigay ko ang langit at lupa para sa salitang pakikisama. Pero bakit ganon? Ako pa rin ang naging masama. Hindi ko maintindihan noon. Nagtatrabaho naman ako. Ginagawa ko naman lahat ng utos nila. Kangitian ko naman sila. Pinapakain ko naman kung anong meron ako. Pinagtataka ko pa, beso-beso ko pa. Pero bakit ganon? May lihim palang galit sa akin. Hanggang nagawan ako ng problema na naging sanhi ng gulo ng buhay ko. Pero ganon pa man, nagsilbing aral na sa akin lahat-lahat na hindi lahat ng tao sa paligid mo o kangitian mo, na kaibigan mo, o hindi mo man kaibigan, tatandaan mo, ilan sa kanila kaaway mo ng lihim. Alam ko sa inyo na nakarelate sa akin kasi alam ko ang pinagdadaanan ko ay pinagdadaanan nyo. Isa sa naging silbing aral sa akin ang huwag mapagmataas sa kapwa. Iyan ay nanatili sa akin kasi alam ko kung saan ako galing. Kaya kayo, tayo, magpakabait at huwag maiinggit sa iba kasi hindi iyan gamot sa pag-asenso sa buhay. Bagkus maging hamon sa lahat. Maraming maraming salamat sa pakikinig. Please like, shares, and comments. Thank you!